Okay, so natapos na yung aming Tatlong Krus ride sa Paete. So panoorin nyo kung ano nangyari sa video ito. So eto na. You know! Woohoo! Okay, so what's up sa inyo mga kalaspag? So today is October 31st, 2021, nasa oras na 5:39 AM. So kami ay maglalakbay sa Three Crosses of Paete. So mga 70 kilometers ninyo. So another century ride na naman to. So kasama natin sila Paul, si Ate Gira, tsaka si RJH TV. Tayo may rides muna, mamaya na lang.
Okay.
Woohoo! Okay, so time check, it's 6:10 AM. So nandito na kami ngayon sa bayan ng Bay sa Laguna. Ito yung nakakaumay na patag. All the way to hanggang Pagsanjan, Laguna. Ngayon, asfalto na siya. Unlike nung dati, sementado pa to. Pero ngayon, asfalto na.
Tsaka hindi ito ganito kalawak. O, meron pa dito sa Santa Cruz, Laguna, ganito rin. Malawak. O, dito sa mga paligid nito may mga tindahan yan ng mga halaman. So mga plantito tsaka plantita. Pwede kayo <laughs> pumunta rito at mamili ng mga halaman na gusto nyo. Sa intersection ng Bae. So kung dito mo, kung babagtasin mo tong daan na to, papunta yan ng San Pablo. Kung dire-diretso ka naman, papunta yan ng Santa Cruz. So dito is papunta ng bayan ng Paete. So dito tayo, dire-diretso. Okay, so yan lang muna sa ngayon. Kami ay papadyak pa. Alright, sige, mamaya na lang. Okay. So ito ay sa isdaan sa Calauan. Okay, so ngayon maghahanap muna kami ng mapag-aalmusalan dito sa Pagsanjan, Laguna. Okay. So dyan lang muna kayo. Okay, so time check, it's 7:55 AM. Eh, kakatapos lang namin mag-almusal. So approaching na kami ngayon sa Tatlong Krus sa Paete, Laguna. O, doon na kami magpo-proceed. So dyan lang kayo. Mamaya na, update ko kayo.
Okay.
Woo! Okay, so Kalayaan na. Kalayaan, Laguna. Tapos Lusong. Lusong-lusong. Woohoo! Okay, so time check, it's 8:20 AM. So andito kami ngayon sa Barangay Longos. So ngayon is eto na yung simula ng pag-ahon namin sa Tatlong Krus ng Paete. Oh, ito yung starting point dyan sa may 7-Eleven, sa may Petron. Then after nun is yun na, dire-diretso na. Oh, ito na yung ahon. So kailangan mong magdala ng baon muna. So ayan, along the highway siya. Then dito ka papasok. Woo! Oh, hi, nako, ito na naman tayo. Oh, Nature Spring. Baka naman, ha? Oh, lagi na lang. Okay, so yan lang muna sa ngayon. Papahinga muna kami tapos sa ahon na. Alright, peace out. Ito na yung simula ng pag-ahon dito. Papunta ng Tatlong Krus ng Paete, Laguna. So first time natin dito umahon. At first time din natin dito. Oh, wala tayong kaalam-alam sa terrain. So far, impression ko dito is mapuno. Huwag na sanang tumirik yung <laughs> araw. Kulimlim na lang. So, di ko alam kung anong tawag sa daan na to. Eh, ilagay ko na lang dyan kung ano. Bihira lang naman na daan dito. Mga tricycle lang. Tsaka motor. Mapuno. Sarap magbike dito. So far, ang impression ko dito sa ahon, banayad lang.
Pwede na!
Yung masarap magbike, di ba? Walang masyado nadaan. Tapos mapuno. Hindi ka mabilis sapuin dito. Paano na naririnig akong dalos-dos ng tubig dito sa baba? Okay, so yan, ayun yung naririnig natin kanina. So yan pala yun. Meron palang mini falls dito. Huh?
Ganda. Okay. After ng picturean, eh, padyakan na ulit. Okay, so banayad lang. May mo dito, mga banayad lang pala. Sa ngayon ah. <laughs> Malalaman natin yung bandang taas. Okay. Alright, yan lang kayo. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga views. Ho ho ho! So time check, it's 9:02 AM. Ito nasa background ko is century old Narra tree. So medyo magpapahinga lang ako. Pinauna ko na sila doon sa taas. Baka mahuli kasi sila eh.
Gago!
<laughs> Okay, so pahinga-pahinga muna. Tapos picture-picture lang dito. Tapos biyahe na ulit. Okay. So after ng picture-picture doon sa Narra tree is padyak na uli tayo. So libot-libot lang tayo dito hanggang sa marating natin yung Tatlong Krus. So tingnan-tingnan lang natin kung ano yung magagandang view dito. Okay, o dyan lang kayo. Wow, wow, wow. Okay, so time check, it's 9:33 AM. So after na magpahinga ay bumabagtas na uli kami. O tingnan nyo naman yung view. Ayan. Ang ganda. Ang ganda.
Tatlong Krus. Okay. So pahinga-pahinga na naman uli kami. Oh, meron ditong picture taking. So yeah, may mga ahon-ahon lusong na naman kami dadaanan. Okay, so ito na yung papasok papunta ng Tatlong Krus. Oh, mabato pala dito. Yun, oh. Okay, so time check, it's 10:15 AM. So nandito na kami sa Tatlong Krus sa Paete. So ngayon hindi ho nagpapapasok dito kung hindi ka taga Paete. So ayan, dito na lang tayo sa malayo. Bawal kasi dun sa ano, sa Tatlong Krus. Okay, so yan, hanggang tanaw na lang tayo dito sa malayo. <laughs> Ipipicture sana natin yung Tatlong Krus na yan. Pero since na hindi naman pwede, eh, yan, dito na lang tayo sa malayo. So, alam ko puntahan to kapag yung mga panahon ng mga mahal na araw, mga nagninilay-nilay, usually dito sila pumupunta. So, yun ang Tatlong Krus. Ayan. Okay, so ito pala yung sinasabi ni Kuya doon <laughs> sa baba. Ayan, paunawa. Para sa mga taga ibang bayan, pinagbabawal pa rin ang pagpunta o pamamasyal sa Tatlong Krus sa panahong ito. So, ang meaning lang niyan is <laughs> bawal pumunta dito yung mga taga hindi taga Paete. So at least napuntahan namin at nasulyapan man lang kahit dun sa malayo. Okay, so time check, it's 10:38 AM. So ngayon, uwi na kami. At aahonin namin tong daan na to. <laughs> Yun na lang yung ipipicture ko dito. <laughs> <laughs> Okay. So, maya maya after ng ahon na to ay maglulusong-lusong na tayo. Doon natin ipipicture yung downhill dito. Aakyat ng Tatlong Krus. Okay, so mamaya na lang. Doon na lang sa downhill.
Okay.
Ito na yung lusong. Ang baba na. Okay, enjoy! Enter rock music!
Okay, so dito na natatapos tong tatlong krus ride na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is Justine Lang. <laughs> Goodbye! Ang bayan to, bayan ng kalayaan.